Dakula ang potensyal kan duwang banwa.
Nangunguna sa mga pinagpipilian na maging kongresista sa unang distrito ng Albay, si Ako Bicol Party List Representative Attorney Jil Bongalon, batay sa pinakahuling survey ng Pulse Asia mula April 1 to 10, 2025. Sa nasabing survey, nakakuha siya ng 38% na boto o 2 porsyentong lamang kay Tabaco City Mayor Krisel Lagman na nakakuha ng 36%. Sakop ng survey ang mga bayan ng Bacacay, Malilipot, Malinao, Santo Domingo, Tabaco City at Tiwi. Matatandaan naman na batay sa pinakahuling survey ng social weather stations, mahigit sa 7,000 boto ang kailangan ni Lagman para maungusan si Bongalon. Mula kasi sa 36% noong Marso, tumaas sa 44% noong Abril o katumbas ng 120,000 na mga botante ang mga nais bumoto kay Bongalon. Mas mataas ito ng 3% kumpara kay Lagman na may 41% lamang na nakuhang boto. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan ta kaipuhan ki tabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtao ki scholarship sa mga aki na nangangaipuhan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar nin Eddie Garcia Law. Bilang hermano ng bawat Bicolano, ang Muya Akong Party List may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota.